Ay mga guys, oh. Tingnan nyo alimasag dito sa amin. Pinupulot lang mga guys. Ayan, oh. Oh, sunod, oh. Ito huli natin guys, oh. Ayan.
Ba?
Ayan, oh.
Uy!
Sa dami na alimasag dito.
Ito.
Dami, oh.
No, pupulot lang sa amin, no?
Punta tayo rito sa Cavite guys. Pinupulot na alimasag. Ikaw nakahuli ba?
Ay, pinasisid pa.
<laughs>
Bobo po.
Babae lang hindi napupulot dito eh.
Dami, oh.
Kapa-kapa lang. Ah.
Tingnan nyo guys, oh. Mayat maya, dampot sila na alimasag, hinahagis na lang.
Kaya palanggaan ah.
Ano to eh?
Na.
Yung sa
<laughs>
Sipit. Iiwa yung sipit.
Kung ano po. Pero pinupulot dito, hindi ako aalis eh.
Wala na ako ng huli ah. Wala na ako ng ano ah.
Oh. Lalaki guys. May pambenta na naman tayo, pangulam.
Ba't hindi? Tignan mo.
<laughs>
Di pa ko.
Ano, kakapal-kapal eh, hindi ka makahuli dyan.
Ay, bobo.
Ang dami, oh.
Putang ina yan.
Inawit mo yung ano mo.
Taka puta.
Pakarami, hindi ka makahuli, oh. <laughs>
Taka bang huli, putang ina.
Aray, aray, sinipit ako. Oh, okay.
Payat na. Kakatakot event na yan.
Habang nagbibideo, oh. Isang kamay lang yan. Ah, sakit. Isang kamay lang yan guys. Habang hawak yung cellphone, nung nagbibideo, oh. Sa dami ng alimasag dito sa Cavite, sa amin sa Kawit.
Ay, kaso ano yung ano niyan?
Isang kamay lang yan, partida.
Isda dyan. Jeff. Baka nila.
Oy, bangka oh. Aray!
Hawakan mo ito yung bangka natin.
Bumitaw si ano, eh, Bronson. Tawa mo. Tangina niya, history. Limasag na yun.
Dami.
<laughs> Oh, yung video mo yung isda.
Sunod oh.
Ito, yung bangka.
Hawakan mo.
Belit.
Wala na nahuli ako to. <laughs> Pal. Dinumog kami na alimasag guys.
Hindi mo ka ano? Panay-panay, hit.
Bango, marami to.
Oh, ang dami rito.
Oh.
Ikaw, huli mo. Puro putik yata yan. <laughs> Puro putik naman. <laughs> Nagkakot ng panambak. <laughs> Panambak ang kinuha, hindi alimasag. Okay guys. Aray, aray. Oo. Grabe sa kapal.
Tak na masisisi.
Ah, oo.
Ano to, hindi ko maabot.
Buset.
So,
Ayan oh.
Yung huli ko.
labasan.
Kaya na nga kamay yun eh.
Para,
Kamay lang yan guys.
Bobog.
Kamay. Sobrang dami rito talaga. Oh, mag-isang batya na siya.
mas okay yung tenga ko kapag ginanyan ko.
Oh, bobog, ayan oh.
Ang babaw-babaw na eh.
Ano? Nakamay ko na nga lang oh. Okay.
Aray, aray. Labas ng tubig sa ilong ko eh. Puno na.
Ito. Diyan din yung ulam. Ha? Ton?
Sobrang dami talaga guys. May minatapakan na naman tayo. Ah, aray, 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 aray.
Nakaligtas sa'yo ngayon, mamaya-maya mahulog ka rin eh.
Hawak maliit yung ano bangka.
Ah.
Sabi mo na sana to. Timba.
Na.
Nakahuli na. Tingnan ko nga. Mababaw siguro tambak sa inyo, no?
Babaw.
Ah, nag-aakot ka pa ng bake, oh. <laughs> Puro putik yun. Puro putik yun naman, ah.
Oo, malabas na, Jeff. Malabas na.
Kaya
Dami talaga, guys. Sobra.
Sino yung nag-aasal eh.
Ano tayo, puno na iyo? Marami na. Papandaw pa tayo ng lambat.
Oh, tingnan na. Uwi tayo.
Oh, sasamsamay pa lambat dun eh.
Kala ko bote.
Yun guys, pauwi na kami.
Aray ko.
Dami na kami huli.
Isang palanggana, isang tao, no?
Marami tayo. <laughs> Marami tayo mabibigyan na to. Ang dami pa alimasag kung natatapakan ko pa. Marami tayong mabibigyan na to.
Dami talaga. Tak ina mo.
Lapit na ako
Tayo
Tayo uwi kasi
yumaman.
patya. Para may atake na lang.
Para meron tayo ano mamaya paano. Tatami niya na.
Namili kami.